Ito po yung surprise na hindi niya inakala talaga kasi hindi ko po siya binigyan ng pagkakataon na isipin niya na uuwi ako sa mismong araw ng graduation niya. Sa amin pong magkakapatid, wala po nakatapos sa amin. Dahil po sa dala ng kahirapan namin noon, mga magulang ko po, hindi na nila nakaya na makapagpatapos ng mga anak po. So kami pong magkakapatid, 7. Pinalaki po kami ng mga magulang namin ng iisang hangarin sa buhay, yung pong magtulungan, magmahalan. Sabay-sabay po kaming aangat at sabay-sabay po namin aabutin yung pangarap namin bilang isang pamilya. Sa Dubai po, 4 na taon po ako doon na nagtrabaho bilang waitress, cashier, naging barista rin po. So all around po kasi sa 5-star hotel po, tinitrain ka nila. Yung pinagsimulan hanggang sa ngayon po, kung nasaan ako, dala ko pa rin po yung mga natutunan ko doon. After 4 years, ma'am, so ito na po, nagkaroon po ako ng isang anak, si Hennessy. So, tumigil po ako sa pag-abroad at umuwi ng Pilipinas. Nasa bahay lang po ako, inaalagaan yung anak ko. Tapos po, syempre, bilang ina, kailangan kong humanap ng trabaho. So, iniiwanan ko po yung anak ko si Hennessy kay tatay, kay nanay. Ako po yung namamasukan doon sa, meron po kaming, malapit po sa bahay namin, yung malaking farm siya na mga gulay. Namasukan po ako na mamitas ng talong, ng sili, yung mga ampalaya na yan. Nagtatanim po ako, nagdadamo. Ang kinikita ko lang po noon, 150 pesos per day. Per day. Sa kainitan ng araw po, 2013 po, nag-start na po akong mag-apply sa abroad kasi po si Hennessy is 4.5 years old na po noon. Magde-daycare na siya, mag-aaral na siya. So sinabi ko po sa nanay ko, sa magulang ko na ako po ay aalis ulit. Payagan niyo po ako bilang isang ina. Gusto ko pong makilala niya ako na ako yung ina niya. Yung meron na po siyang konting pang-unawa na inano ko po sa isip niya na anak, si mama aalis kasi kailangan kitang pag-aralin, kailangan kitang buhayin bilang isang single mom. So, katuwang ko po, pamilya ko sa pagpapalaki sa kanya. Nung pong bumalik ako sa abroad, ibang bansa na po, hindi na po sa Dubai, sa Qatar na po. So, ang trabaho ko po doon, call center po ng isang company doon. Ilang pong gabi na iyak ka ng iyak kasi first time mong mawalay sa kanya.
Maliit pa siya. Yun yung struggle mo. Kumpara noon na umalis ako na wala naman po akong anak. Ang namimiss ko lang magulang ko, mga kapatid ko. Nararanasan po nila na pumupunta sila ng kabilang barangay. Dadalhin nila si Hennessy. Pumupunta po sila ng computer shop para magkausap kaming mag-ina. Minsan sasabihin niya, "Mama, uwi ka. Umuwi ka na," sabi niya gano'n. "Sama na lang ikaw dito sa akin," sabi niya gano'n. So yun po yung pinaka mahirap bilang ina na sasabihin ng anak mo, umuwi ka na. Kahit po sabihin mo gustong-gusto umuwi, hindi naman po pwede. Few days ago po, bago yung flight ko, nagsisend siya ng mga messages, nagsisend siya ng video na sinasabi niya na, "Mama, ganitong araw yung graduation ko." Tapos po, isang araw, nasa trabaho ako. Bigla po siya nag-message. Mahaba po yung message niya, ma'am. Sinabi niya po isa-isa yung awards po na nakuha niya. At kinuwento niya po na nagkaroon sila na yung recollection po sa school, na nagawa sila ng message sa sulat para sa mga magulang. So, sinend niya po sa akin yun. Tapos sabi niya po, "Mama, maraming maraming salamat kasi lahat ginagawa ko para sa kanya. Kumbaga, binibigay ko po yung mga pangangailangan niya." At sabi niya po, "Mama, dahil maraming maraming salamat kasi kahit wala akong kinagis ng ama, ikaw yung tumayong papa at mama para sa akin. Nasa trabaho po ako, tumulo po yung luha ko kasi ramdam ko po yung nararamdaman ng anak ko. Which is mahirap sa kanya na walang kahit isang magulang sa tabi niya. So ako po, sabi ko sa kanya, "Anak, huwag ka mag-alala, pinapangako ko sa'yo sa senior high school mo, uuwi si mama. Ako na ang kasama mo. Natatanggap ng award mo kasi po," sabi niya, "Mama, sana napapasaya kita sa mga awards na nakuha ko." Sabi. Kumbaga, ngayong araw na to, umuwi ako tapos isang araw po na ako hindi nagpakita. Hindi po ako nagpasundo sa kahit na sino sa kanila. Doon lang po ako sa pinsan ko pumunta. So, nung araw po ng graduation niya, umaga po, tinawagan ko po yung kapatid ko na daanan mo ko ganitong oras. Dapat po lalabas ako doon sa time na tatanggapin niya yung awards niya. Eh, hindi ko na po mahintay, ma'am. Kaya po doon pa lang, nung pumipila pa lang po sila sa mismong graduation niya, talaga pong nilapitan ko na. At sa sobrang tuwa niya po, <laughs> yung halo po yung emosyon niya na pagkagulat at yung pagiging masaya na si mama nandito. Ganon. Kaya po, sobrang thankful po ako na nagawa ko, na-accomplish ko yung sorpresa gusto ko ibigay sa kanya nung araw ng graduation niya.
Outstanding Performance in Leadership.
At Outstanding Science Club Officer.
Natutuwa ako pag narinig ko po mula sa bibig ng magulang ko, ng mga kapatid ko na, "Utol, napakaswerte mo kay Bebe." Bebe po kasi kung tawagin nila si Hennessy. Dahil po, responsableng bata. Marunong na po sa buhay dahil po pinalaki ng magulang ko. Unang-una po yung nanay ko. Sabi ko nga po, maano ang puso ko, naiwan siya kasi nasa magulang ko siya. At hindi po kami nagkaroon ng pagkakataon na magkagalit. Na di po ba yung ibang mga bata, pag wala ang magulang, lalo po ako mag-isa lang ako, nagre-rebelde. Salamat po sa Panginoon, salamat po sa magulang ko. Hindi po nangyari sa aming mag-ina yung maganda po yung connection namin bilang ina, bilang anak.
Magsusumikap po ako palagi. Tapos po, ano,
Mag-aaral na po ako ng mabuti. Para makapagtapos po ako. Tapos po tutulungan ko po siya. Yun po.
Tandaan mo, anak, habang nandito si Mama sa tabi mo, mamahalin kita at igagabang kita, anak. Okay? Makapagtapos ka na ng pag-aral. I love you, anak. Mahal na mahal kita. Ang hanap ng puso ko po bilang isang OFW, yung mapagtapos ko lang po ng pag-aral yung anak ko. Yun lang po, ma'am. At makatulong, patuloy na makatulong sa pamilya ko.